Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito mga kaiman, ang concern ng may-ari ay malakas ang tagas ng langis. At yan, nang buksan ko ay yan ang tumambad sa akin. Yung oil seal ng camshaft. Ayan siya, puro langis. Bagong gawa uh, to sa kabilang shop. Ayan, puro silicone pa. Ito yung problema niya, yung isang camshaft na basag yung guide niya, yung oil seal guide. Ayan o. Kaya tinatamaan yung oil seal. Ito ay Chevy Cruze. Papalitan ko ng camshaft saka oil seal. Ayan siya. Ayan na yung in-order ko mga gamit, mga surplus. Ayan yung camshaft. Tapos bagong gasket, overhauling kit na yung binili. Yan lang ang papalitan natin. Camshaft Signtech. Ayan po, maraming salamat. Hanggang sa muli. Salamat.